Mahal kong anak, ngayong araw, may napaka-espesyal na mensahe ang mga anghel para sa iyo.
Ang kalangitan sa itaas mo ay hindi lamang puno ng mga ulap at araw, kundi tahanan din ng mga mabait at maalalahaning anghel.
Ang mga anghel na ito ay bumababa mula sa kalangitan na may mensahe mula sa isang napaka-espesyal na tao na nagbabantay sa iyo mula sa itaas, ang iyong Ama.
Siya ay nagmamasid sa iyo, nakikibahagi sa iyong mga masasayang sandali at nararamdaman ang iyong kalungkutan.
Ang mensahe na ipinapadala niya sa pamamagitan ng mga anghel ay puno ng pagmamahal at may layuning tulungan at aliwin ka.
Isipin mo ito bilang isang mapagmahal na tala na ipinadala sa pamamagitan ng mga bituin, mula sa puso ng iyong Ama patungo sa iyo, dito sa lupa. Habang naghahanda kang pakinggan ang mga salita ng mga anghel, subukang maramdaman ang pagmamahal at pag-aalaga na nakapaloob sa mensaheng ito.
Ito ay isang natatanging pagkakataon upang maramdaman ang koneksyon mo sa iyong Ama sa pamamagitan ng mga salita ng mga anghel. Pinaalalahanan tayo ng mga ito na ang pagmamahal ay mas makapangyarihan kaysa sa distansya sa pagitan ng langit at lupa.
Makinig nang mabuti at itago ang mahalagang mensaheng ito habang sinasabi sa iyo ng mga anghel ang gustong-gustong iparating ng iyong Ama.
Habang nagrelax ka at nililinis ang iyong isip, parang kumakalma ang paligid mo at nagiging tahimik ang lahat.
Ang mga anghel, na kumikislap ng banayad sa kanilang mga nagniningning na damit, ay nagtitipon sa tabi mo. Ang kanilang presensya ay nagbibigay kalma at init, parang isang komportableng kumot na bumabalot sa iyo.
Nagsisimula silang magsalita ng malumanay at malinaw. Pinupuno ang iyong puso ng isang halo ng kapayapaan at init.
Mahal kong anak, nagsisimula sila sa mga salitang puno ng malalim na pagmamahal ng iyong Ama para sa iyo.
Pinapanood kita mula dito sa itaas, nakikita ang bawat hakbang mo. Kung madapa ka o sumulong, nakikita ko ang lahat at labis akong ipinagmamalaki ka.
Tandaan, ang bawat mahirap na sandali na hinaharap mo ay isang paraan lamang upang lumago sa kahanga-hangang taong nakatakda kang maging.
Binibigyan ka ng mga anghel ng sandali upang magnilay sa mga salitang ito. Hinahayaan kang maramdaman ang mga nakatagong mensahe ng paghimok at pagmamahal mula sa iyong Ama. Ang buhay ay parang isang mahabang daan ng pagkatuto at paglago. Tulad ng pagbaba ng mga panahon, nagbabago rin ang iyong buhay.
Ang bawat panahon at bawat pagbabago ay nagtuturo ng mahalagang bagay.
Habang nakikinig ka, halos maramdaman mo ang presensya ng iyong Ama. Marinig ang kanyang tawa at madama ang kanyang matalinong gabay.
Pinag-uusapan ng mga anghel ang mga pagkakataon na hinarap mo ang mga hamon at kung paano mo ito nalampasan.
pinaalalahanan ka ng iyong sariling lakas. Isipin ang mga sandaling naramdaman mong hindi mo na kaya at tingnan mo kung nasaan ka ngayon, mas malakas at mas matalino kaysa dati. Hindi ka kailanman binigo ng iyong tapang, itinataas ka lamang nito.
Ang kanilang malumanay na tinig ay pinupuno ka ng isang malalim na pakiramdam ng katahimikan.
Gusto ng iyong ama na malaman mong hindi siya talaga nawala.
Ang pagmamahal niya ay hindi naglalaho. Bahagi mo na ito ngayon, nakikita sa lahat ng ginagawa mo at nararamdaman ng lahat ng mahal mo. Ang mensahe ay lumilipad upang ipaalala sa iyo na magpakasaya sa buhay.
Mamuhay ng buo, magmahal ng malalim at palaging maghanap ng mga dahilan upang tumawa.
Ipinapayo ng mga anghel na pahalagahan ang bawat araw, dahil ang bawat isa ay isang espesyal na regalo. Magpakalat ng kagalakan at kabaitan, tulad ng ginawa ng iyong ama. Patuloy mong ipinagpapatuloy ang kanyang pamana sa tuwing tumutulong ka sa iba o nagpapasaya ka sa kanila. Tinitiyak nila sa iyo na kahit na ang iyong ama ay wala na sa pisikal, palagi siyang konektado sa iyo sa espiritu.
Siya ay nasa isang pag-isip lamang, laging handang makinig at nagbabantay sa iyo ng buong pagmamahal.
Nagsisimulang magbahagi ang mga anghel ng mga mas personal na bagay.
Sinabi ng iyong ama na mahal niya ang mga umaga ng linggo na kasama ka, ang mga paglalakad sa parke, ang paghahati ng ice cream o ang tahimik na pag-upo ng magkasama.
Pinapahalagahan niya ang mga alaalang ito, tulad mo. Habang naghahanda silang tapusin ang mensahe, nakatuon siyang sa iyong hinaharap. Naniniwala ang iyong ama sa lahat ng iyong mga pangarap, kahit sa mga hindi mo pa napapanaginipan.
Sinasaluduhan ka niya, sinusuportahan ka sa bawat hamon na hinaharap mo at sa bawat layunin na naabot mo. Ang mga huling salita ay nilalayong aliwin ka, lalo na sa mga araw na pinakanami-miss mo siya. Kapag naramdaman mo ang kanyang pagkawala, tandaan mong ipinapadala niya ang kanyang pagmamahal mula sa langit. Mahahanap mo siya sa liwanag ng umaga, sa mga bituin sa gabi at sa masayang tawanan ng mga mahal mo. Nandoon siya, patuloy na nagmamahal sa iyo, ginagabayan ka ng banayad araw-araw.
Habang nagsisimulang lumayo ang mga anghel, humihina ang kanilang kislap, ngunit nananatili ang init na dala nila. Naiwan ka sa isang payapang katahimikan, isang sagradong lugar kung saan naramdaman mo ang malalim na koneksyon sa espiritu ng iyong ama. Ang mensahe, dinala ng mga makalangit na nilalang na ito, ay nananatili sa iyo bilang isang pangmatagalang paalala ng pagmamahal at gabay na patuloy na magbibigay inspirasyon at gabay sa iyo araw-araw. Habang ang huling mga bulong ng mga tinig na angheliko ay nawawala sa katahimikan, ikaw ay nawan sa isang sereno na kapayapaan na tila sumasalamin sa mapagmahal na mensahe ng iyong Ama. Ang pagtagpong ito, bagaman maikli, ay humipo sa pinakalalim na sulok ng iyong puso, pinatitibay ang walang hanggang ugnayan na ibinabahagi mo sa kanya.
Isa itong nakaantig na paalala na, bagaman siya ay nasa langit, ang kanyang pagmamahal at gabay ay kasing presensya tulad ng dati, patuloy na nakaapekto at sumusuporta sa iyo sa bawat aspeto ng iyong buhay.
Maglaan ka ng sandali ngayon upang namnamin ang malalim na epekto ng kaniyang mga salita. Hayaan mong umupo ito sa iyong isipan at patatin ang iyong espiritu.
Magnilay sa kanyang paghimok at walang hanggang paniniwala sa iyo.
Ang bawat salitang sinabi ng mga anghel ay puno ng kaniyang lakas at pagmamahal. Nilikha upang magbigay sa iyo ng ginhawa at tapang habang ikaw ay nalalaki sa mga liko-likong landas ng buhay.
Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa.
Ang presensya ng iyong Ama ay nakapaloob sa bawat araw ng iyong mga karanasan. Nakikita sa maliliit na bagay na nagpapaalala sa iyo sa kanya at sa tahimik na mga sandali kung kailan pinakakailangan mo ang kanyang presensya. Siya ay isang gabay na ilaw, nagbibigay ng direksyon at pag-asa kahit sa pinakamadilim na araw. Habang ikaw ay nagpapatuloy, dalhin mo ang kanyang pagmamahal bilang isang parol na nagniningning ng maliwanag. Ginagabayan ang iyong mga hakbang at inspirasyon ka na mabuhay ng buong buo.
Yakapin ang mga aral na ibinahagi niya sa pamamagitan ng mga anghel, pagmamahal, katatagan, at kagalakan.
Hayaan mong ang mga ito ang gumabay sa iyong mga aksyon at hubugin ang iyong pakikisalamuha sa iba sa mga darating na araw. Kapag naramdaman mong kailangan mo ng gabay o simpleng namimiss mo siya, alalahanin mo ang makalangit na pagbisitang ito.
Balikan mo ang pakiramdam na ikaw ay inaalagaan at minamahal ng walang kondisyon at alamin na, sa tuwing kailangan mo siya, ang kanyang diwa at pagmamahal ay isang pag-iisip lamang ang layo, kasing totoo at kasing malinaw.